Ayan, okay. Meron tayo ditong pina-assemble na gamit na kama, no? Tinatamad na tayo gumawa. Hmm. Tingnan natin. Ano na nila tayo? Tek screw, pang screw.
Yung kabila naman kama.
Ah, mahaba naman yung tek screw, kaya siguro naman matibay.
Ha? Wala na.
Oh, dito naman sila ngayon sa double deck. Pa-video, boss, ha? <laughs> No, oh, ito yung connection. So, slotted hole lang na inaano. Saan ba? Tang. Ah, nandun pa pala sa baba yung ano, yung pinaka-belt. So, dito pinashoot yung isang wire, tapos tutornilyo mula sa likod. Kung matibay din naman. Okay. Oh, halos tapos na agad. Yung double deck na lang. Hindi pa, wait lang. Ang bilis lang nila magawa. Ang bilis nila magawa. Oh, magaling. Dito pala nila ipa-final coating. Para lahat ng dumi tsaka gasgas mawala. Oo. Oh, buo na. Ito na lang. Yan, buo na. Ah, maganda naman. Dito pa rin yung touching. Nagmamasilya din sila dito. Tapos may painting. Bali kasi daw unang mano pa lang to, kaya dito yung second coating. Uh, pero okay lang din para yung mga nagasgasan eh matabunan. Oh, oh diba? Mag magaling na tinitaypan pa nila. Pati <coughs> bago na pintura. Ayan, tinitaypan nila para di maghawa-hawa yung ano, pintura. Okay. Time check, five thirty-six. Tagal din pala magpintura. Pintura sila natagalan eh. Pero at least sa pulido. Oh. Ganda. Ano? Yun nga lang ito. Maamoy. Pero pwede na daw lagyan ng kutsyon. Wala lang kami kutsyon. Tuyo na yun. Yan, sa ilalim. <laughs> Yung sa terrace niya, two by one na kahoy, tapos maraming maraming plywood. Tapos yung isa, pinipinturahan pa. Buti naingatan din yung sahig sa pagpintura. Ah, pinupunasan nyo agad, no? Para di nakakapit. Veteran siya. Mm.
Game na.
Oh, iba yun.
O, baba. Bawal maglaro. Baba.
Yan, so ito yung kinalabasan nung nabuo na, no? Isang loft bed, tsaka isang double deck. So, loft bed na may hagdan, cabinet, cabinet, cabinet lahat, cabinet na hagdan. Tapos, study table. Ayan, cabinet pa dito. Cabinet yan. Siyempre, upuan. Salamin. Ayun, salamin na namin yun. Pwede namang walang salamin. Nasa sa inyo, no? Yun. Ah, bed sa ibabaw. Yan. So, credit kay ano, Kahoy World. Yan. Yan, may salamin pa. Cabinet. Yan, nilagay na rin yung damit. Cabinet. Gulo. Yan. Tas double deck. Mas mura to, hindi hamak. Pag simple lang, walang customize yan, mga nasa sixteen to sixteen to eighteen thousand yan. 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 Okay. So, thank you kay Kahoy World at nakamenos tayo ng trabaho, no? Maganda naman, maganda. Tibay, oh. Tibay. Uh, napinturahan din yung mga tornilyo dahil dito nila pinanel coating. So, yan. Thank you sa mga susunod pa natin video, no?